Yung lalaki na to, napaka ano.
Kaya higa. Babe. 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 Ang tagal mo Ang tagal mo maligo.
Ano ba? Hindi pa ako tapos. Nagsasabaw pa nga ako eh.
Ang hira ka naman eh. Ay na pa kita inaantay doon sa loob, boy.
Bakit ba?
Tara, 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 sa loob.
Ano ba naman? Hindi pa ako tapos maligo, maliligo muna ako. Babanlaw pa ako eh.
Tama na, nakabanlaw ka na naman eh.
Hindi pa ako tapos magbanlaw. Wala pa akong 5 minuto dito eh.
Hira ka naman.
Nagmamadali ka na naman.
Tayo.
Teka lang, bibihis muna ako.
Teka, huwag ka na magbihis. Doon ka na sa kwarto magbihis.
Bakit ba?
Sa kwarto ka na naman magbihis.
Dito gusto ko eh.
Di na. Tara no.
Ano ba naman yun? Madali-madali ka naman.
Kasi, bagal mo.
Ano ba naman yan? Ano ba?
Tara.
Oh, madali-madali ka naman kasi hindi pa ako nakatas maligo eh.
Pabira ka naman. Uminom kasi ako ng ano, yung nakita ko sa TikTok, pag ano daw, pagpagana.
Kung ano iniinom mo. Hindi pa ako tapos maligo, hindi makapagantay.
Sige dyan.
Babanlaw pa ako eh.
Kanina pa nga ako ng ano eh. Gustong gusto eh.
Bihira ka naman.
Yeah.
Normal?
Ano?
Natakot ka naman.
Bira ka naman, para kung ano.
Umpisa mo natin. Yes! Yung lalaki na to, napaka ano.
Kaya higa.
Wala ko. Oh, bilisan mo lang ha.
Oo, bilisan ko nga. Saglit lang to sa akin. Para,
Wala na, 5 minutes, tapos ka na.
oo, kung bahala ko pa.
Madali mo na. Madali mo na itong ano ko.
Oh, tagal naman na tawalya.
Oh.
Ah, tamang-tama, bagong ligo to. Sige na, kakainin ko na to ha.
Bilisan mo na. Uy, teka lang, teka lang.
Bakit?
Oh, huwag ka na kumain.
Wala na ba kasi?
I-ano mo na ang diretsyo.
Pasok ko na ng diretso?
Oo.
Hindi, ayaw ko ng ganun. Gusto ko, ano muna.
Oh, ang hilig mo na sa mukbang.
Kainin ko muna bago. Hindi na kayo. Mukbang ko muna bago.
Huwag na.
No.
Ayoko. Huwag na, babe. Tapusin mo na lang agad. Huwag mo na ngayon. Bukas ka na magmukbang.
Sige na, ngayon na ako.
Huwag na.
Bihira ka naman.
Huwag na sabi.
Huwag ka malikot.
Oh.
Ito.
Oh. Ano ba yan? Sabi ko sa'yo. Oh, ay, ano to? Oh.
Ano to?
Meron kasi ako. Hindi kasi nagtatanong. Sabi ko sa'yo, huwag ka magmukbang eh. Ayun, nilalagay ko na ng napkin eh. Sabi ko sa'yo, ayoko, bukas ka magmukbang eh.
Ba't di mo sinabi agad?
Pangatlong araw ko na ngayon eh.
Kaya para malansa eh.
O ano? Namadali mo kasi maligo, di pa ako nakahugas ng ano eh.
Kaya, di ka pa nakahugas?
Hindi pa. Ah, maglalagay pa ng napkin.
Pabira ka naman.
Hinihila-hila mo na ako sa kwarto.
Ba't di mo kasi sinabi agad doon pa lang oh.
Pipigilan nga kita. O ano? O. O.
Ayun, ayun.
Kaya pala malamsay.
Baka pa.